Ah, nag ano ka na naman, nag-vlog ka na naman. Yes, hello.
Uh, magkikaway-kaway ka.
Hello. Magandang araw.
Hindi mo naman makita kasi hindi tayo friend.
Oo. Ah, okay. Yan lang, wala kang siling yung bell, hindi na.
Hindi na. Pangmayaman lang yan.
<laughs> Ano bang lutuin mo? Grabe siya, adobo.
Yung giniling na lagyan lang ng ano.
Ah, oo, masarap naman yun. With carrots, wala na.
Oo, meron na akong carrots doon.
Ah, yun. Super init naman ka lumabas.
Ay, grabe daw talaga. Sobra.
Oh, tingnan mo, oh. Maano talagang init.
Sabi ko nga, maglagay kaya akong kawali doon sa bandang ano.
Tapos magluto ka ng itlog. <laughs> Ang dami kayang nano kasi doon pala daw yun sa atin nangyari eh, na maluto.
Doon nga, yung bakla.
Saan kaya yung banda?
Parang,
Saan sa Mambukal, sa may Murcia, mga ganon?
parang, parang doon banda.
Pontevedra, o Pontevedra, o sa El Salvador, mga ganon.
Basta mga doon banda.
Doon banda yun eh, doon banda south.
Mm. Kasi ano, yung yung kalsada nila may mga da, may mga madamo-damo pa.
Sa may El Salvador yun. Doon na nga yun, bandang north, Pontevedra, tapos mga ano, doon yun.
Mm. Naglagay lang siya sa gilid ng kalsada. Tapos ten twenty minutes lang inano niya.
Mainit talaga yun, as in.
forty-five daw.
O, di ba? Grabe. Super.
Kahapon ata fifty tayo.
Oo nga, sobrang init kahapon. Kaya alam mo ba, yung mga, ayaw mang maniwala, yung mga balat ng saging, pag dyan ko yan, ano, nangitim mo, tingnan mo.
Hanggang gabi. Mm.
Dito na nga yan sa loob, hindi ko na nilalabas, dito na lang po, tingnan mo. Sa sobrang init yan, hindi kaya sa ano yan. Sobrang init lang ng panahon. Kaya ganyan. Good pa naman siya sa loob, eh, yung balat niya lang na ano.
Oh, balat lang talaga yan.
Oo. Ay, grabe, no? Ano pa kaya?
Ay, nako. Kahirap-hirap eh, ng mga itlog ay.
Mm. Ayun.
Buti yung itlog hindi naluto dyan.
Hindi, hindi naman. Grabe naman. May, may takip naman yan pagka umaga. Makita mo naman yung egg na bago pa kasi medyo pinkish pa siya.
Mm-mm.
Hindi kagaya ng yung luma na, yung shell niya maputi na. As in, puti na talaga.
Mm-mm.
Pero pag ganyan,